Violet saka yung... Good morning, good morning. Ang ganda ng ano, panahon ngayon. Pero mamayang gabi, sigurado na naman to. Uulan. Uulan mamayang gabi, no?
Good morning, good morning, mga idol. Good morning, good morning.
Good morning, good morning, mga idol.
Ewan ko, hindi naman ako yung fan.
Pero ano kasi, 70% yung ano eh.
Yung ulan.
Yung, oo, ulan.
Sigurado yan.
Sigurado na naman yan mamaya. So ngayon, mga kadong Waray, may dala tayong ano, box. Magpapadala tayo sa 7-Eleven. Papadala natin sa kuya ko. Kasama natin si ano, si Shitty Boy. Let's go. Yun. So, yun. Usually, ang ginagamit natin palagi eh, itong bike nating si ano, Ninja 1000. <laughs> Yan. Malapit lang naman dito yung ano, 7-Eleven, kaya no problem. Madaling puntahan. Walang kuskos balungos. Palawan yan. <laughs> Ganda. Pero mamayang gabi, sigurado na naman. Takot na takot na naman yung isa. Grabe yung kulog kagabi. Lakas. Nakakatakot. Patay na naman yung mga machine, sigurado yun. Ayan na. Napakalapit lang yung 7-Eleven dito sa amin. Ayan na, oh. Mga 5 minutes lang siguro. Simula dun sa bahay hanggang dito sa 7-Eleven. Ayan. Ayan na. 7-Eleven na. Di ba? Ganon ka ano namin dito, convenient. 7-Eleven na yan, oh. Let's go.
Dalawa kasi papel. Dalawang papel ang pagpipilian. Ay yung itong violet saka yung pink, ay orange. Yung orange is yung chakubaray. Yung chakubaray is yung magre-receive ang magbabayad. Pero ito, ako magbabayad.
Sige, gawin mo na.
So, susulatan natin yung address. Kung ano-ano lang pwedeng isulat para sa sender at saka yung receiver. So, dahil na tayong ballpen, paano ngayon? <laughs> Regalo naman.
Huwag kang mag-alala, may dala ako.
Yan na. Ganito lang. Let's go.
Ang saya-saya ni Dudong, ah.
Bago na naman. Akin na yun. Let's go. Yun. Tapos na tayong magpadala. So, siyempre, kain muna tayo ng ice cream kasi sobrang init. Ice cream tayo, mga kawaray. Salamat sa tropa natin. Sinamahan tayo. Taga-video sa atin.
<laughs> Ang init dito. Ang sarap!
Ang sarap!
Magkano ba yan? Ano nagsabi? 250, 200, di ba? Ito kasi, 90 lang. Kaya pangit lasa.
Parang Milo naman.
Bigwasan nga muna.